Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Biyernes. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Unang-una po, ibig kong humingi ng paumanhin sa inyo na nung Miyerkules hindi po tayo nagkaroon ng usapan dahil napaka-busy po ng inyong lolo. <laughs> Daming ginagawa. Ang daming mga kailangang asikasuhing dokumento, lalo na sa pag-submit ng grades, kung ano-ano pang mga dokumento kailangang isumite. Kasi patapos na ang semestre dito sa UP. Ang background ko po na yan, hindi po yan copyrighted. Ako po ang kumuha niyan. Ako po ay nasa Ifugao sa tingin ko. Okay? So, yan po ay sarili kong kuha sa napakagandang tanawin. Kasi ngayon, eh, maingat na ako sa mga background. Eh. Pag-usapan po natin ngayon ang ugnayan ng relihiyon at batas. Ang premise po kasi nito, ang ating bansa ay isang sekular na bansa. Ano ba ibig sabihin ng sekular na bansa? Ibig sabihin niyan, merong separation ng church at state. To be more clear, ang state ay hindi po pwedeng kumiling o pamanig o kumampi sa isang mang relihiyon o anumang relihiyon. Hindi po pwedeng magkaroon ng state religion at hindi po pwedeng mag-establish ng relihiyon ng Estado. At ang mga batas po natin ay wala pong dapat kinikilingan dito. Ganun at gay ang nami-misinterpret kasi ito ng ano eh ng mga tao na sinasabi dapat ang relihiyon daw hindi pumapel sa politika. Baligtad pang logic ng constitutional limitation kasi ang paliwanag ko po nga dito, ang lahat ng saligang batas ay naglilimita sa kapangyarihan ng gobyerno. Hindi po nag ang malinaw po dito, ang nililimitahan ng saligang batas ang karapatan ng gobyerno na manghimasok sa mga karapatan ng tao. At karapatan po ng tao ang manampalataya. Ngunit hindi po pwedeng ang Estado ay makialam sa kalayaang ito na merong panigan. Ganun pa man, kinikilala din natin na tayo bilang isang estado may mga batas tayo. <clears throat> At lahat ng tao ay dapat tumatalima sa batas. Ibig sabihin niyan, walang exception. Hindi rin pwedeng gawing exception ang religion. Maliban lang kung ang pagpapatupad ng batas ay masasagkaan mo ang karapatan ng tao mag-freely express ng kanyang relihiyon.
Dito, malinaw na nakita natin ito nung nagkaroon tayo ng kahapon, nagkaroon ng prosesyon bilang pag-celebrate ng puon ni Jesus Nazareno, ng Black Nazarene sa Quiapo. Taon-taon po itong sineselebrate kada Enero at malaki ang papel na ginagampanan nito sa simbahang Romano Katoliko at sa mga Katoliko. Matias at maigting ang debosyon ng mga tao, maraming deboto dito at hindi lamang ito mga taga Manila, kundi maging sa iba't ibang lugar, maging sa iba't ibang bansa ay pumupunta dito para ipakita ang kanilang pagiging deboto sa Poong Nazareno. Ang nakalulungkot lang dito kasi kahapon nasaksihan natin ang mga eksena na kung saan malinaw na mukhang nagkaroon ng sagupaan ang relihiyon at ang batas. Malinaw naman po kasing dahil ang karapatan ng relihiyon ay malaya, pero ang kalayaang ito ay kailangan wini-weigh din ang public interest, kunyari ang kaligtasan ng mga tao, ay nagtalaga ang Estado sa pamamagitan ng mga pulis ng mga barikada para hindi na madagdagan pa ang mga tao, kunyari sa tulay na dadaanan ng prosesyon. Alam naman natin na kapag maraming tao, baka yung tulay ay bumigay, hindi ba? Magkaroon ng siksikan. Tulay yan eh. Buti kung yan ay hindi tulay, pwedeng makaiwas sa mga tao kung may nangyayari na. Tulay yan eh, trap ka doon sa gitna. Wala kang magagawa kundi tumalon sa tubig o kaya malunod o whatever. Kasi <clears throat> tandaan natin, lalo ako mga Bicolano ako, nung bata pa ako nagkaroon ng trahedyang ganyan sa Peñafrancia Fluvial Procession, yung isang bridge ay nagiba at may mga taong namatay noon. So, isa yan sa dahilan kung bakit ang Estado naglalagay ng mga barikada o ng mga pagbabawal. Pero nakita natin yung eksena na kung saan talaga yung mga deboto talagang sinagupan nila yung mga pulis, nakipagtulakan hanggang sa na-break yung barikada. Sa ngalan ng debosyon, na parang kung ito ay pananampalataya sa relihiyon, dapat kasama sa pananampalatayang yun ang igalang mo ang otoridad ng tao. Hindi naman po natin sinasabi na, di ba sabi kasi ng, baka naman sabi ng iba, what is due to Caesar, give to Caesar, what is due to God, give to God. Hindi po ito logic ng ganon. Ito ay logic ng pagtalima sa batas. Sapagkat tayo po ay sekular, hindi po lahat ng tao sa Pilipinas ay Katoliko. Pero lahat po tayo ay mamamayan ng Pilipinas na dapat tumalima sa batas. Hindi ba? So, Iyon, nalungkot ako dun sa nakita kong yun. Nasabi ko, bakit ganun? Bakit kailangan ay makipagtulakan, ipakita mo na hindi ka sumusunod sa itinalagang order o mga pamantayan ng pamahalaan para sa kaligtasan din yun at kaayusan. Ang isa pang masakapanlulumo dito, yung makita natin ang dami-daming basurang iniwanan ng mga tao. Magmula sa Quirino Grandstand hanggang sa mga pinagdaanan ng prosesyon, eh kitang-kita mo talaga ang mga basura. Grabe! Parang, hindi ba pwedeng pagsamahin ang relihiyon at ang disiplina? Hindi ba pwedeng ang ating pananampalataya kasama na doon ng kalinisan at kaayusan? Talaga bang kailangan sa panahon ng ganitong mga sitwasyon, kalimutan na muna natin ang pagtalima sa batas o regulasyon at ipakita lang natin ang ating debosyon? Nakalulungkot sapagkat pag binaha naman ang sisisihin ng gobyerno. Hindi ba nagtapon ka ng basura, ang basura ay nagbara sa mga daanan ng tubig, pero pag binaha, ang uupakan ng gobyerno, walang ginagawa. Di ba? So, sa inaasahan ba natin na lilinisin yan pagkatapos? Of course, lilinisin yan ng gobyerno. Pero ang tanong, hindi ba pwedeng tayo mag-contribute, na bawasan natin ang ating, lalo na mga plastic? Mga plastic talaga. <laughs> Di ba? Tuloy. Parang, hindi ba nakakaano yun na parang nagpapakita ka ng pagmamahal sa Panginoon pero hindi ka nagpapakita ng pagmamahal sa kalikasan? Sa pagmamahal sa kapaligiran, sa kalinisan, sa kaayusan? Parang yun yung nakalulungkot. Di ba? May karapatan tayong manampalataya. Pero wala tayong karapatang labagin ang mga batas at ang regulasyon. At merong mga ordinansa ng kalinisan. Sinabihan na tayo na huwag magkalat, ay nagkalat pa din. Saka hindi ba pwedeng kasama na dun yung ano, kasi may nagsabi kasi din sa akin, eh paano naman kasi bawal daw magdala ng kung anumang mga lalagyan o sisidlan, di ba? O saan mo ilalagay ang basura? Dapat daw ay naglagay din ang gobyerno na lagayan ng basura. O sige, fine, may pagkukulang ng gobyerno. Pero tayo ba hindi tayo pwedeng gumawa ng hakbang na para bawasan natin ang basura? Eh hindi naman pala pwedeng dalhin ang mga baso ang wala tayong paglagyan ng bag man lang, o eh di huwag magkalat. Hindi ba? At saka yung namang sa tabi ng daan, sa tingin ko hindi naman yung mga namamanata, yung mga nag-ano ng andas ang nagbabasura doon eh. Yung mga na, siguro nasa tabi yun ang ano eh. O sabagay yung tubig kasi may inumin nila, yun, you know. But so itatapon na lang. Nakalulungkot. Sana sa susunod na Enero, Magawa natin ng paraan to. Na gumalang tayo. Kasi hindi magandang tanawin na sa ngalan ng pagpapakita ng pagmamahal sa Panginoon, eh tayo naman ay ano, <laughs> ay hindi nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa, sa kalinisan. Ma-imagine mo na kasi nagtatanong, eh, bakit kasi hindi na lang padaanin doon sa tulay yung mga tao? Eh, hindi nyo ba alam na may safety issue yan? Baka dahil sa bigat, dahil sa... Kasi, hindi mo alam kung ano mangyaring aksidente dyan. Baka magiba na lang yung tulay na yan. Hindi mo alam. Baka marunong magkaroon ng stampede o panic dyan. Saan niya tatakbo? Trap ka dun eh. Tatalunan ka sa ilog. Eh, yung mga may paano kung yung hindi marunong lumangoy? Hindi ba? It is really something that we need to impress. Kasi alam mo ang pagiging deboto at ang magiging panatiko minsan wala nang pinagkaiba. At alam mo naman pag panatiko ka eh parang nalilimutan mo na yung katwiran eh. Wala ka nang pagkilala sa kung ano ang tama at mali. Hindi ba? Kaya tuloy, marami ding taong madaling ang sambahin at ang anituhin, ang punin ay tao, hindi na Diyos, di ba? May mga gano'n na. Yung mga die-hard, mga loyalist, di ba? Ang pinupuon na ay mismo mga politiko na. Nawawalan tayo ng katwiran, nawawalan tayo ng wisyo. At kaakibat din itong diskusyon kong ito, yung tungkol nga dito sa kumakalat, di ba, na merong sang-ayon ba kayo na gawing requirement ang pagbabasa ng Biblia sa mga eskwelahan? Kung Catholic school yan, walang problema. Kung private school yan, eh, na Catholic, La Salle, UST, mga parochial schools, di ba? Yung mga private institutions yan, hindi naman yan ginagastosan ng gobyerno ng pera. At alam mo naman ang papasukin mo na pagpapasok ka ng Ateneo, UST o La Salle, alam mo naman makukuha ka ng theology dyan, papabasahin ka ng Biblia. Alam mo, pag Catholic schools ka sa high school, alam mo. So, it's a choice that you make. But to make it a mandatory requirement for all, including public schools, at state universities and colleges, is a violation of the Constitution. Kasi nga, di ba sinabi ko nga, hindi pwede mag-legislate ang Estado o maglagay ng requirement ng Estado nakakampi lang sa isang relihiyon. Kasi ang sinasagkaan mo, fine. Sinasabi mo, ang binibigyan mo lang ng karapatan yung Katoliko at yung Kristiyano, dahil Biblia nila ang babasahin. Pero paano naman yung Muslim? Paano yung ibang relihiyon na hindi naman yung Kristiyanong Biblia ang binabasa? Ang Hudyo, iba naman ang binabasa niyan. Torah, di ba? Yung Buddhist, di ba? May iba, hindi lahat ng Pilipino ay Katoliko at Kristiyano. So anong gagawin natin? Parang inalisan mo na rin sila ng kalayaan.
So, may nagsasabi na kung pababasahin ng Biblia, di pabasahin na rin lahat ng Torah, pabasahin na rin lahat ng pabasahin ng Quran, <laughs> para walang iniitsapwera. Yun ang isang solusyon doon para hindi ka maakusahan na ang gobyerno ay may kinakampihang relihiyon na bawal sa konstitusyon. Pero ang isa din doon, huwag na lang kasi. Gawin na lang choice. Kung gusto mong maging paladasal o nagbabasa ng Biblia ang anak mo, abay, atikahin mong pumasok sa Catholic school. Choice mo yun. Pero kung gawin nating requirement, kasi kailangan nilang sabi ng iba, paliwanag ko daw, kung gawin nating requirement ang pagbabasa ng Biblia sa lahat ng eskwelahan, maging ito man ay public school o SUCs, yun po ay paglabag sa saligang batas. At hindi po yan pwedeng gawin. Itong panukalang ito, hindi naman ito galing sa gobyerno eh. Nakita lang natin ito sa social media. May nagtatanong din sa akin, paano daw yung mga relihiyon na nagbablock voting? Ni-require nila sa kanilang mga tagapanalig na bumoto o nangangampanya. Well, sabi ko nga, may karapatan sila na mangampanya. Kasi hindi naman po pinagbabawal yun eh. Mali yung konsepto na separation of the church and the state. Dapat ang mga relihiyong tao, relihiyon, hindi nakikialam sa politika. Baligtad po yun. Ang hindi po pwede makialam sa relihiyon ang Estado. Yun po ang nasa konstitusyon. Pero ang mga religion, pwede pong magsalita tungkol sa politika kung gusto nila. Kaya lang, sa Amerika kasi, nabanggit ko na to, meron silang provision doon na may tax exemption kasi ang mga religious institutions. Kapag relihiyon ka, wala, hindi ka nagbabayad ng tax. Pero kasama kasi doon ang requirement na dapat hindi ka partisan. Wala ka dapat kinakampihan. <laughs> 'Di ba? So doon sa Amerika, very clear. Kung gusto mong mapanatili ang iyong tax exempt status, huwag kang dumawdaw sa politika. Huwag kang mag-endorso. Huwag kang mangampanya. Huwag mong gamitin ang iyong plataforma para mangampanya. Pwede kang mag-perorate, mag-criticize ng public policy. Pwede kang mag-make ng opinions on public issues. But during elections, you could not campaign for a particular candidate. You could not donate to a particular candidate. You could not use your church as a venue for campaigns. Parang ganon, ang klaro. Eh sa Pilipinas, walang ganon. Sana magkameron tayo ng ganon. Kasi ibig sabihin, hindi ka naman pinipigilan na magsalita laban tungkol sa issues ng korupsyon, gamitin mo yung mga tinuturo ng relihiyon mo para batikusin ang mga nangyayari sa pamahalaan at sa kapaligiran, sa pamayanan. Pero pagdating ng eleksyon, kung gusto mo mag-endorso, Kung gusto mo may kakayahan ka na magkaroon ka ng line up at sabihin sa mga tagapanalig mo, ito, itong listahan itong mga kandidato, ito ang boto nyo. Pag ganoon, ay hindi ka na pwedeng tax exempt. Nagbabayad ka ng buwis. Sa tingin ko, that's as fair. So, kasi inuulit ko ang constraint po sa Constitution inilagay sa Estado kasi the Constitution is a limitation to the power of the state. Kasi paliwanag ko, 'di ba nung ano ba ang naging problema sa mga nung kapanahunan, naging abusado ang gobyerno. Ang mga hari naging very absolute ang mga power nila, nagkaroon sila ng pagkampi sa relihiyon, etc. May mga relihiyon na ginawa nilang dominante, which is of course the Catholic Church there, during the time in Europe. Now, dahil nakita ito, unang-una, ginawang sekular ang Estado. Hindi na nakikialam dapat. Wala na dapat ang relasyon ang Roman Catholic Church sa Estado. Okay? Pangalawa, yun nga yung hindi pwedeng nagkaroon ng mga enumerations ng mga constraints sa kapangyarihan ng Estado na hindi pwedeng abusuhin. So merong limitasyon at yun ay isinulat sa isang saligang batas. At para mas mapalakas pa ang mga limitasyon na ito, nagkameron ng tinatawag na Bill of Rights. Ano yung Bill of Rights? Mga karapatan ito ng mamamayan laban sa panghimasok ng Estado. 'Di ba? Kaya ganyan po ang konsepto po natin ng gobyerno, ang tawag po doon ay limited government. At ang constitution ay mga limitasyon sa gobyerno. Kaya yung sinasabi natin na separation of the church and the state is more of a limitation on the power of the state to establish and prefer a particular religion or to have a bias against another religion. Okay? Hindi po yun pwede. Pero ang religion po, ang mga religious na people, pwede silang magkomentaryo tungkol sa politika. But they are not allowed to do partisan politics. Yung magpupromote ng kandidato, boboto ng mga kampanya para sa mga kandidato. Yun ang dapat hindi mangyari. Eh, well, nangyayari. Dahil wala nga po tayong limitasyon. Dahil sinasabi nga ng sa US, meron po tayong tinatawag na yung kapag ikaw ay mag-endorso na ng kandidato, abay magbayad ka ng buwis. Magiging exempt ka lang sa tax kapag religion ka o church ka. Pero pag ikaw ay nagkakampanya, partisan ka na. <laughs> So, hindi ka na exempted sa tax. O sige po. Eh, diyan pa man tayo pinagkukunan ng yaman ng maraming simbahan. Yung tax exempt ka, hindi ka nagbabayad sa properties mo. Pati yung mga kinukolekta mong mga abuloy, hindi yung tinatax ng gobyerno. So, Pag magbuwis na, abay, di malaking kawalan yan sa income at saka sa magtutustos na pag mga pondo ng mga simbahan. So medyo takot sila diyan pagdating sa Amerika. Pero inulit ko, wala po tayo kaya sa Pilipinas. Ako personally, parang gusto kong ilagay sa batas yan. Hindi ka naman sinasabing huwag kang mangampanya. Kaya lang, pag mangampanya ka, magbayad ka ng buwis. Ganun lang, it's fair. O sige. Talagang ano eh, nag-trigger lang po kasi itong topic na to nung nakita ko po yung talagang, aba, eh, sabi ko eh, talagang andun yung mga pulis, talagang ano na. Kala ko pag mga demonstrador lang ng political demonstrations lang ang talagang gano'n yung barricade eh. Talagang parang hindi maganda yung optics na dahil gusto nating maging deboto, gusto natin manampalataya, dinudumihan natin ang ating kapaligiran, at the same time, hindi tayo sumusunod sa mga regulasyon. Hindi po yung tama. Ayaw po ng Diyos ng gano'n sa tingin ko. Di ba? Dasal ka ng dasal, deboto ka ng deboto, pero eh parang hindi ka naman sumusunod sa regulasyon. Di ba? Parang give to Caesar what is to Caesar. Eh, yun nga. Ano bang hinihingi ni Caesar sa'yo? Sumunod ka ng batas. <laughs> Hindi ba hindi mo binigay? Di ba yun naman sinabi ng Panginoon? Ibigay mo kay Caesar ang gusto ni Caesar, ang para kay Caesar, which is magbayad ka ng buwis, <laughs> sumunod ka sa batas, huwag mong dumihan ng kalikasan mo. Diba? At manampalataya ka sa Diyos. Diba? O sige, hanggang yan na lang po muna tayo. Hanggang sa muli-muli na ako nagpapanghingi ng panhin na hindi po tayo, hingi ng paumanhin na hindi tayo nakapag-usapan politika ng Miyerkules. Marami po tayong ginawa. Minsan po ganyan. Talagang may mga araw na hindi po tayo pwedeng. Minsan technical, wala akong signal. Pangalawa, minsan maraming trabaho. O sige po. Kita-kita na lang tayo sa Lunes ulit dito sa Usapang Politika. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan na plus ko yung puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform life. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP na kung saan ako nagtatrabaho na ngayon, serve the people. Sige. Kitang-kita na lang ulit tayo. Be safe. Lagi po tayong magdadasal at lagi po tayong sumusunod sa batas, <laughs> sa regulasyon. <laughs> Sabi nga, ibigay kay Cesar ang para kay Cesar, sumunod sa batas, at ibigay ang para sa Diyos na hindi natin nilalabag ang saligang batas. Okay? Enjoy your weekend. Lagi yung sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, magandang kung ano man, hapon, kung nasan man kayo sa mundo sa ngayon. Bye for now. See you Wednesday. Have a safe weekend.